Paano malaman kung gawa na nga ba ang ating mga National I D? So yan mga Lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. So napakadali lang naman po nito i-check mga Lods. Siguro marami na po sa inyo ang nakakalam nito. So kung kayo po nakapagrehistro na ng uh, National I D or PhilSys I D, pero hindi nyo pa nare-receive uh, ang inyong mga I D card ng uh, National I D or PhilSys, so pwede nyo po yan i-check online mga Lods. So paano nyo po malalaman? So ganito lang po ang gawin nyo. Ang una nyo lang pong gagawin ay pumunta kayo sa browser ng inyong mga cellphone. So pwede naman po kayo gumamit ng ibang browser. So ang gagamitin ko po dito ay Chrome browser. I-open nyo lang po. Pagdating po dito sa inyong mga browser, i-search nyo lang po ang National I D Digital Copy. And then, ganito po ang lalabas niyan. So dito po, hanapin nyo po ang logo na yan. And then, yan po ang uh, uh, National I D. Yan po. And then, i-click nyo po yung National I D na naka-highlights na blue. So dito po, i-click lang po natin itong proceed. And then, mapupunta po tayo dito sa website ng uh, National I D or PhilSys I D. So, dito po, uh, ilalagay lang po natin dito yung mga personal information natin. So, una po, ang ating mga pangalan. Yan, ilagay po natin dyan. Uh, suffix po, kung meron po tayong senior uh, and uh, the third, mga ganun po. Ilagay po natin dyan. Kung wala naman po, wag natin yung galawin. Uh, middle name po, ayan, ilagay po natin dyan. Ngayon, kung wala po kayong middle name or wala pong uh, middle name sa inyong ano, nagparehistro po kayo, i-click mo po yung uh, box na yan, no middle name. And then mawawala po yung middle name box na yan. And then dito po, uh, last name, ang ating mga apelyido. And then date of birth. So dito po, ilalagay po natin dito yung ating mga birthday. Pasunod-sunod po yan, month, day, in year. So dapat po ang ilalagay natin dito mga lodis kung ano po yung uh, ginamit natin nung time na nagparehistro po tayo. Pag once po nalagay natin yung mga information dito, i-click nyo na po itong continue button. And then, magbe-verify po yan mga lodis. Wait lang po natin. And then, dito po, i-allow lang po natin ito para sa camera po. Wait lang po natin. So, dito po, kailangan po natin mga lods mag-facial recognition, okay? So, dito po, uh, ito po yung tamang paraan ng pagkuha ng mukha. So, yan po. Dapat po, fit ang ating mukha. Uh, pag naka-hijab po, dapat ganyan po itsura niya. Hindi dapat po may enough light. Pag naman po masyadong mailaw, hindi wag naman po masyadong madilim. Bawal po yung uh, may sombrero, may face mask, may salamin. Bawal po yan mga lodis, tanggalin po natin yan. And bawal po yung masyadong malapit, hindi bawal din po yung masyadong malayo. So, uh, pag okay na po yan, naintindihan mo na, i-click mo na po itong start button na yan. And then, dito po mga lodis, so ilalagay na po natin dyan yung mga mukha. Yan. Sundan lang po natin yan, move closer na yan hanggang sa maging fit po yan. Mag-hold po yan mga lodis, yan. Wait lang po natin yan ma-verify, mag-iba-iba po ng kulay yan. Verifying po. Yan po. Wait lang po natin. And then, pag ganyan na po ang lumabas niyan, congratulations, ibig sabihin po na verify na yan. Ngayon, i-click natin itong National I D button na yan. And then, dito po, lalabas na po ang iyong National I D card. Ayan po. Ngayon mga lodis, pag may lumabas pong ganyan, ibig sabihin ay ready na po yan or baka po na-deliver na or ready na po for delivery. Ibig sabihin po, nakaregister ka na, nagawa na po ang iyong National I D card. Okay mga lods? So,